Mute po, mute.
Na-mute ko lang.
Hindi po.
May narinig ka?
Yung, ma'am, siguro kaya sumasakit yung kuko mo, yung gitna sira, 'di ba?
Avocado sa Mexico.
Pag nabubuo siya, unti-unting nasisira, dun sumasakit yung kuko mo.
So, avocado sa Mexico.
Ayan.
Gusto niyo po ba na tanggalin ko na lang yung sira?
Oo, tanggalin mo na.
O, kasi hindi naman po kayo
Avocado sa
Oo,
nagki-cutex, di ba?
Mexico.
hindi ako nagkukuya tsaka gusto ko ng pagtubo niya baka tumubo ng maganda.
Avocado sa Mexico, ah.
Mm.
Avocado sa Mexico, ah. Avocado sa Mexico, ah.
Ay, nakikita ko lang siya sa hindi, hindi.
Nangingilo po ba kayo? Hindi naman.
Avocado sa Mexico.
Nakikita ko lang siya sa ano,
Ah, mamaya ko na lang yanuhin yung sa gitna.
nakikita ko lang siya sa YouTube. Ngayon ako na nagpapalinis sa kanya.
Sorry po.
It's okay.
Be, ang sabi ni Mama?
Mexico.
Sorry, ma'am.
It's okay.
Go.
Ano ba yan? Ba't ka ba nakapasok?
Avocado sa Mexico.
Nag-iisa siya.
Mm. Nakikita ko lang yan. Inihigit niya. O ngayon, nararamdaman ko na siya. Thank you, Lord.
Baby, bitawan mo si Mochi.
I love you. I love you. I love you.
Kanino ka ba nag-I love you? Kay Mochi o kay Mama?
Kay mama.
I love you too.
Akala ko noon, hawak ng asawa niya yung ano, ang asawa niya nagbibideo. Sabi ko, siguro asawa nagbibideo, gano'n.
1 plus 1, ma.
Hindi ko naman iniisip na pwede pala yung ganyan.
Mama, 9 plus 1 equals.
Equals.
Sabi mo.
Ikaw.
Na?
Sino sagot?
Kaya ko na hindi. Equals 10.
Ang galing. Sorry, ma'am. Sakit to.
1 plus 10 equals
It's okay.
Sakit?
11.
Okay, kaya. Yan. Ang laki.
1 plus 10 equals 11.
Love you, oh. Isipin mo yun.
Ay?
Meron pa po, ma'am.
Mm-mm.
Mama?
Mamaya na tayo mag-usap po kasi may ginagawa si mama.
Hindi na nga ako dahil love.
Nge.
Hindi ko love eh.
Sige.
Joke lang, love kita.
Diba, love you, ang kapal mo, oh.
Ito na
Meron pa po yan, mama.
Ang kapal-kapal.
Naalala mo nung pag nililinisan kita na yung lalim ng dry skin.
Avocado sa Mexico.
Oo.
Inside out talk about Mexico.
Ang ganda, oh. Naalis di agad niya.
Inside out talk about Kabuntes.
Kaya sabi ko, naku, oo.
Mama, sakit to ah. Kailangan kong i-cut yung unan kasi bumaluktot po.
Oo, yan nga ang, alisin mo yung sumasakit na yan.
Na
Alam ko, tinutusok niya yung aking ano.
hindi naman po dapat sana kasi nga po mag-overcut.
Oo.
Kaya lang, pailalim po yung tubo kaya no choice po tayo.
Oo, alisin mo yun para hindi na ako, alam mo, ang sakit niyan. Nung nasa IKEA tayo, nung lalakad tayo, hindi ko lang sinasabi sa'yo, pero nakatuon na yung gumano na ang paa ko, hindi na ganyan ang lakad ko. Kasi nararamdaman ko ng masakit yan.
Sorry.
Dahil nakasapatos ako eh.
Kaya sabi ko, tinutusok na ang aking kuko. Yung tabi. Ayan, di ba yung mga may sugat? Naaalis niya ng maayos. Tapos may nagpapalinis dyan, sabi ko,
Kamusta?
naku, nung dumating, parang ano yung kuko. Nung matapos linisin niya, ay ang ganda. Ayan, yan ang gusto ko dyan kay Julie. Dahan-dahan siyang, di ba yung ibang manicurista, ano siya, ano yung ano sa akin dyan sa alam.
Kamusta? Kamusta?
Hindi. Yung asawa ko nung nabubuhay, yung unang asawa ko, yung tatay nila, pag nakita ako nagpapamanicure o pedicure, sinisigurado niya, sabi niya, oy, wala, huwag mong susugatan, lagi sinasabi niya kasi medyo mag-iingat daw ako dahil yung asawa ng kanyang kasama sa barko, nagpa-pedicure, tapos naglaba. Pero, siguro, dapat alam niya na pag nag-pedicure, hindi dapat naglalaba, hindi dapat binabasa. Ay, siyempre, na-infection siguro yun.
Open na yun, open yan eh.
Open yun. Lagi niya sinasabi sa akin. Dahil namatay daw yung asawa ng kanyang kasamahan. Ay, ang sarap.
Baka naman po may diabetic din.
Siguro may sugat.
May mga komplikasyon na rin yan.
Ang sarap naman.
Pero kasi talaga dapat hindi binabasa pag bagong
Mm. Yan ang masakit, yung lugar na yan. Ang sarap, ang kati. Makapal kasi ang aking dry skin.
Dikit din po dito.
Mm. Sabi ni Julie, babalikan kita. Yan.
Mama, kaya mo tong nakanta na to?
Hindi.
Hindi.
Kaya isinama ko yan sa aking itinerary talaga.
Sabihin mo. Sabihin mo.
May awa ang Diyos kung makakabalik ako ng December, talagang babalik ako. Kasi magbebenta ako ng bahay.
Mm.
Kung hindi pa ako bibili agad, pwede naman ako magbakasyon ng mga 15 days. Matagal naman.
Balikan ko meron pa yan.
Oo, sabi niya. Sabi ko, hinihipo lang niya ang ano, nararamdaman niya.
Pero aalisin ko na tong sira.
Sabihin niyo po pag mangingilo kayo ha.
Hindi.
1,
Saan mo binibili yung mga gamit mo? Ang gaganda.
Itong nipper ko po na Mr. Green, sa TikTok shop ko po meron.
5, 6,
Si Mundayal po ay sa bayan po ng Cabuyao.
7, 7.
Mhm. Maganda kasi mga gamit niya, dami. Sa TikTok lang pala nabibili. Mr. ano?
Mr. Green po.
Mr. Green.
Sa TikTok shop ko po. Hanapin niyo po yung TikTok account ko na Manicuristang Ligaw.
Bakit yung iba, yung ibang gumagamit pag nag-aano sila, nagka-cut sila sa tabi, parang yung ano lang, parang hindi ano, blade lang na, yung mahaba, mahaba.
Scalpel.
Oo, yun. Yun lang ang ginagamit nila. Pinapanood ko lahat yan kahit hindi naman, wala akong
Di po ba? Meron pa po dito.
nararamdaman ni Julie ang natitira.
Masakit po dito.
Oh, hindi, wala akong nararamdaman, Julie. Kasi dahan-dahan mo siyang inaangat. Ayun, oh, malaki.
I love you, Mama.
I love you too, anak.
Kita mo siya. Lalo si Amir. Lalo si Amir, ang sweet niya sa mama niya.
Ganyan po yan. Bigla-bigla na lang yan nag...
Di mo sumusunod sa ina. Sinabing nagbibideo siya. Sinabi niyang, "Bebe, oh." Nakikinig sa ina.
Masakit po to, ma'am. Meron pa po sa ilalim. Be!
Hindi, hindi ako nasasaktan.
Be!
Sorry, Ma. Mama, sorry.
Okay.
Siya. Dapat dyan lang siya sa loob. Naglalaro at nag-aano. Si Amir kahapon lalo niya nag-drawing. Tuwang-tuwa ako.
Mama, pwede bibili ng cake?
Maganda mag-drawing siya.
Sabi ko, "Net, yung ABCDE."
Mama, pwede ako bibili ng cake?
Tsaka nag-ano siya, yung bang nagle-lettering ba tawag doon? Tapos sa kanya susulatan. Sabi ko, "Net, tago mo to para paglaki ni Amir makikita niya." Talino din ang anak nitong lalaki. Ay, 6 na taon din. 6 ba si Amir?
Ayan.
Ah, magkasunod kayo ni ano, magkasintanda sila ni...
5 lang po to si Atin.
Ah, 5 lang.
Opo.
Okay.
Si Amir kinder 5 lang.
Oh, kita mo, 5 lang siya.
Grade 1 na si Amir.
Grade 1 na yung anak nito.
Ayan, nanood ng nanood ang
Yan po ay binaano po, nag-iiba po kasi yung attitude niya pagka cellphone ng ano.
Mm. Ayun, nanonood siya ng TV.
Ganyan-ganyan lang yan. May time na manunood, may time na hindi, pero nakasindi yung TV. Pero may oras din po ng tapos.
Oo. Mm, mm.
Pagdating ng kuya niya mamaya, mga alauna, akyat na sila. Yan, dry skin yan, ma'am.
Mama, pwede
Masakit to. Ito yung tumusok sa bumaluktot mong ingrown.
Ayun, kaya pala masakit siya, nararamdaman ko naman pero kaya ko naman.
Opo. Pinakamasakit po sa lahat yan.
Oo, ang sakit-sakit talaga niyan. Dahil nung isang araw, kailan ba Lovely 'to nadali, sa iyo ba, sa inyo ba nung ano? Sabi ko, "Aray, nadali yan sa ano." Tapos
This is not.
kaya lagi ako nakamedyas, 'di mo napupuna, lagi ako nakamedyas.
Ay, sorry ma'am.
Mm.
Sabihin nyo lang po pag di nyo kaya.
Hindi, dahan-dahan naman ay ano. Yan ang masakit. Sa kanya ko lang naramdaman na kasi minsan nagpalinis ako niyan, masakit talaga. Hindi siyempre pinutol nung ano. Meron namang mahusay doon, dadayuhin ko nga lang siya. Eh, kailangan namin ng
Pag napipisel po, okay na. Hindi mo tinanggal yung dry skin, andun pa rin po yung pain.
Ah. Ah, nandun pa rin pala.
Kailangan po pag tinanggal mo yung ingrown, sama mo din yung dry skin.
Tatanggalin mo rin. Dry skin.
Mama, bilisan mo mag-ano video?
Sige, mamajikin ko na lang, ha?
Opo, ma. Thank you, ma.
Na po nga naman.
Ang tagal daw mag-video.
I love you, Mama.
Ito ma'am, sabihin pag masakit ha.
Mm. So, papapanood ko yun sa asawa ko. Sasabihin ko, "Tingnan mo, oh, yung ano, ang paa ko nasa video na. Mapapanood ko yan 'pag ipinost mo." Tsaka doon sa aking mga ano, sa aking mga kapatid. Hipag.
Be, nagagalit na si mama.
Sorry.
Das.
Sorry, Mama.
Das yan.
Sorry!
Okay.
Oh, Lovely, tingnan mo, oh, naaalis na, oh.
Do this make and W this is.
Nararamdaman ko na gumagaan ang paa ko.
Sasakit po to ng hanggang 3-4 araw dahil po dito sa dry skin na tinanggal ko dito.
I love you, Nene. Mama, I love you.
Mm.
Pero wala na po yan.
Wala na, yan, yung tinatitinutuunan mo, wala na, eh. Mm.